Let's be school ready with Teacher Rae. Kamusta mga bata? Handa na ba kayong matuto ngayong araw? Magaling! Pagbasa at pagkilala sa mga salitang kilos. Ano ang mga salitang kilos? Ang mga salitang kilos ay mga salitang ginagamit na pantawag sa galaw ng tao, hayop at bagay. Piliin ang tamang salitang kilos. Ano ang ginagawa ng bata? Naglalaro o nagbabasa? Tama! Nagbabasa. Nag, ba, ba, sa. Ang bata ay nagbabasa. Ano ang ginagawa ng bata? Nagsusulat o naglalakad? Tama! Nagsusulat. Nag, su, su, lat. Ang bata ay nagsusulat. Ano ang ginagawa ng bata? Tumatakbo o tumatawa? Tama! Tumatakbo. Tu, ma, tak, bo. Ang bata ay tumatakbo. Ano ang ginagawa ng mga bata? Umiiyak o umaawit?
Tama, umaawit. U, ma, a, wit. Ang mga bata ay umaawit. Ano ang ginagawa ng bata? Natutulog o naglalaba? Tama, natutulog. Na, tu, tu, log. Ang bata ay natutulog. Ano ang ginagawa ng bata? Nagwawalis o nagdidilig? Tama, nagwawalis. Nag, wa, wa, lis. Ang bata ay nagwawalis. Ano ang ginagawa ng bata? Umiinom o kumakain? Tama, kumakain. Ku, ma, ka, in. Ang bata ay kumakain. Ano ang ginagawa ng bata? Nagsusuklay o nagsisipilyo? Tama, nagsisipilyo. Nag, si, si, pil, yo. Ang bata ay nagsisipilyo. Ano ang ginagawa ng bata? Nanonood o nakikinig?
Tama, nakikinig. Na, ki, ki, nig. Ang bata ay nakikinig. Ano ang ginagawa ng bata? Sumasayaw o namamasyal? Tama, sumasayaw. Su, ma, sa, yaw. Ang bata ay sumasayaw. Ano ang ginagawa ng bata? Naglalaro o nagbabasa? Tama, naglalaro. Nag, la, la, ro. Ang bata ay naglalaro. Ano ang ginagawa ng bata? Nagsusulat o naglalakad? Tama, naglalakad. Nag, la, la, kad. Ang bata ay naglalakad. Ano ang ginagawa ng bata? Tumatakbo o tumatawa? Tama, tumatawa. Tu, ma, ta, wa. Ang bata ay tumatawa. Ano ang ginagawa ng bata? Umiiyak o umaawit?
Tama, umiiyak. U, mi, I, yak. Ang bata ay umiiyak. Ano ang ginagawa ng bata? Natutulog o naglalaba? Tama, naglalaba. Nag, la, la, ba. Ang bata ay naglalaba. Ano ang ginagawa ng bata? Nagwawalis o nagdidilig? Tama, nagdidilig. Nag, di, di, lig. Ang bata ay nagdidilig. Ano ang ginagawa ng bata? Umiinom o kumakain? Tama, umiinom. U, mi, I, nom. Ang bata ay umiinom. Ano ang ginagawa ng bata? Nagsusuklay o nagsisipilyo? Tama, nagsusuklay. Nag, su, suk, lay. Ang bata ay nagsusuklay. Ano ang ginagawa ng bata? Nanonood o nakikinig?
Tama! Nanonood. Na, no, no, od. Ang bata ay nanonood. Ano ang ginagawa ng pamilya? Sumasayaw o namamasyal? Tama, namamasyal. Na, ma, mas, yal. Ang pamilya ay namamasyal. Magaling mga bata! Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat!